Ito ka na lang, oh.
Diyan, akin na.
Yan, dyan ka na.
Hindi, hindi ako nana.
Hindi ka magnanana, pang midline ako si Nana. Pwede ka na dyan mag-direct or something niya, ganun.
Hmm, alam ko, Clint na lang ako. Hindi. Singing Pinastry. Ito. Tama. Laban. Per minute.
Ano talaga? Pwede ka mag-direct, Marty.
Dahil.
Alpha. Bawal yan, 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 direct. Pwede ka na yun. Oh, Martis. Lahat na. <clears throat> Wait lang.
Wala akong maisip na. Layla na lang ako, Layla.
Wag, wag, Layla. Pangit, Layla.
Ako lang yan, magaling naman ako dun eh.
Martis.
Ayoko niyan, daw marunong niyan.
Sige, Layla na lang.
Layla.
Or Mia na lang. Di ba malakas ka rin?
Ay!
Layla.
Kailangan Layla dito eh. Gusto mo Layla.
Ayun o, Layla oh. Wait lang. Nana na lang.
Huwag kasi nana!
Yan na lang. Wala na. Nana na yung nakalagay.
Ano bang kasi si ate? Paepal!
Wala na. Nana na. Wala na. Na, na ano ko.
Pag ito, pinindot ko.
Sige! Subukan mo. Kukunyatan kita.
Ano tuloy ang bubo mo kasi?
Lo. Yun.
Will find a way, even when all is forlorn.
Huwag na.
Wait lang! Wait lang! Wait lang. Wait lang nga! Wait lang nga!
Okay lang na.
Pang direct. Cellphone. Sige, okay. <laughs> Ayusin! Uy, may Helcurt. Yun. Yan kasi.
Aba, mhm.
Yan nga kasi!
Uy!
Papansin ka talaga eh. Ako nga muna.
Anong ikaw? Ako naglalaro. Huwag kang paepal.
I mean, ibahin mo pala itong ano mo dito ko. Yan.
Huwag kang paepal.
Sige, pag namatay ka dyan, ako na ah.
Ah!
Ah. Sige, rank pa naman yan.
Ah! Ah! May gagawin ako. Magpapa-first blood ako tapos second.
Papa, first blood. First blooding ko yung ano mo.
Papapatay lang ako ng papapatay. Tapos, na, victory na mga kalaban.
Mayroon sila ditong alpha.
Tanga, ay report ka dyan, puta.
Alpha kalbag. Alpha na bag.
Mahirap sila eh.
Diksana na pigsa.
Patay ka talaga dyan.
May hila cart. Cart. Clot.
Eh, may badge yung Dairo to, may badge.
Hala cart.
Ako gusto ko magka-badge kay Nana.
To Mobile Legends!
First.
Ay.
Ba't mo ginamit yung flicker mo?
Hindi ko naman ginamit yun eh. Sa April ka lang eh.
Ay, flame shot pala.
Blue buff.
Doon ka! Doon ka sa ano, mid.
Magbo-blue buff ako. Huwag ka bahala.
Huwag ka magbo-blow up. Tanga mo, mamatay ka dyan. Ang bobo mo talaga eh, no?
Blue buff lang muna.
Ano yan, Dyrroth? Bobo talaga na ako. Mamamatay ka dyan. Mas mauuna ka pa dyan mamamatay.
Bahala na nga yun. Sakit!
Sabi ko sa'yo, ang bobo mo. Nakapasok na yung minions. Tapos ano yan? Ang bobo kasi.
Mamamatay tuloy ako!
Kasi nga pinapapasok mo yung minions eh. No? Sapakin talaga kita dyan eh. Wala na ngang star yan eh. Hmm, sige, magpapatay ka dyan.
Kipit-kipin tayo dito eh.
Hmm, buo na kang puto.
Flying shot, bro! Oh!
Hmm.
Hmm. Uy, ako naglalaro.
Ako na! Amin na kasi! Hmm, bobo mo, nagpapapatay ka eh! Sige, ka pa talaga dyan. Kakaltukan na kita sa mukha. Bobo ang puta. Papatay ka pa talaga dyan.
Ah! Eh! Eh! Masakit! Eh! Nabubulag ako. Ah!
Mm. Huwag ka muna magpe-flame shot.
Aray! Gun!
<coughs> Dala mo na! Maano yung tore nyo?
Mantay dito ko.
Hayaan mo lang siya, Dayan.
Hey, kasi!
Eh, kuha ko blue buff! Ako nakita ng blue buff pero hindi. Sa right up tayo, guys. Ba, tapos na ako. Bobo!
Oh, eh,
Buksan mo yung ano mo.
first skill.
Uy!
Pindutin mo kasi yung first skill. Ay, anuhin mo yung ano.
Kasi marunong yun. Kakapatay ka pala.
Yan, second skill din. No, wala na.
Nako. Hindi na.